Boy. Dami na huli tahong, boy. Pwede na yan sabawin, boy. No? Anong, anong magandang luto niyan pag uh, sabaw?
Talagang sarap yan. Lagyan mo lang ng tubig, medyo sarap. Tsaka ano, bawang ah, uh,
Na, magluto niyan, mama mo, papa?
Hindi, marunong.
Ah, marunong ka magluto. Pangulam niyo?
Hmm, pwede rin ako.
Pero iba kulay dito tahong yun, no?
Hmm. Iba yun dito kasi doon sa ibang lugar.
Masarap yan pag may sabaw, no?
Oo, kuya.
Ang bata, oh. Naghanap buhay, oh. Naghanap ng tahong para makain nila, oh. Pangulam nila mamaya. Dami na yan, boy. Mga isang kilo na yata na, no? Paano pag binili yan, boy? Pag binili yan, ilang, ilang binta mo niyan? Ano?
Magkano?
Pa paano, pagkano, magkano binta mo niyan?
Singkwenta.
singkwenta binta mo?
Oo.
Ah, oh, pwede na yan. Pero pagka ulamin yan na marami pa yan, oh.
Oo.
Mga ilan kayo magkapatid?
Lima.
Lima? Ay, kulang yan pagka sinabaw yan, oh. Sarap ulamin yan.